Malakas, malakas, malakas ang manuntok. Malakas ang manuntok.
Anuga pare? Ito na naman tayo sa panibagong video mga par. Ngayong araw ay January eighteen, two thousand twenty-five at nandito tayo sa Canubing one, Calapan City, Oriental Mindoro mga gar. Ang misyon natin ngayong araw ay bumili ng pusa na nagkakahalaga na napakalaking pera mga par. Kasama nga pala natin si Robin dito par, na talaga namang ubod ng gwapo mga gar. Sa mga hindi nga pala nakakakilala sa kanya mga par, siya ang pinakagwapong nilalang dito sa Canubing mga gar. Diyan pa lang, ulam na. Lalo na pag nakita mo yan sa personal gar. Pati pagdukot ng backlog, napakaangas. Yun nga palang nakahubad ay si Boss Louie par. Siya ang may-ari ng bahay na to par. Sa kanyang sasakyan tayo sasakay par mamaya, dahil iiwanan na lang natin dito ang motor natin par. Yan naman si Boss Jay mga par. Tara, interviewin muna natin sila mga gar. Boss, anong masasabi niyo sa ating ano, Robin Padilla sa likod?
Bungi.
<laughs>
Malakas, malakas, malakas ang manuntok. Malakas ang manuntok.
Robin Padilla na bungi.
Kaya ako nabungay kasi minsan wala, wala na akong makaaway. Kinakaaway ko yung sarili ko. Tutukan kami, yun. Napupuruhan ako. Kasi wala lumaban eh.
Paano nakakasuntok yung anino?
Magaling nga, magaling, magaling.
Ay, oo.
Hindi, sarili ko.
Ang galing!
Uh, kaya nga may shadow boxing eh.
Tangina.
Pala yung nakuha ko ni Sabon nung nakaraan, na-stuck sa pool. <laughs> Pangit. Hindi puro.
Ito yan mga par, paalis na nga kami. Pero bago kami umalis dito gar, talagang humirit pa tong si Boss Alex mga par.
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy.
Pangit nun sumayaw par. So, let's go na mga par. Samahan nyo kami pumili ng pusang bibilhin natin mga par. At eto nga, bumabiyahe na kami papunta dun sa bahay ng isa nating kaibigang oso mga par. At nandito na nga tayo sa tapat ng C N H S mga gar. Ito nga pala ang pinagmamalaking high school ng Canubing Uno mga par. Balita ko lahat ng pumasok dito par, napakababait. At isa tayong buhay na patunay doon mga par. Malapit na nga tayo sa kanto ng Canubing Uno mga par. At dahan-dahan nga lang tayo dito mga par. Paglabas kasi natin dito, mabibilis na ang sasakyan dito mga par. At kapag hindi ka nag-ingat, siguradong inat ka dito mga par. Kaya kung ayaw mong maging kwento na lang par, dahan-dahan ka lang palagi. Hindi naman paunahan sa buhay mga gar. Yun yung iba walang makain. Nandito na nga tayo sa highway ng Canubing mga par. Malapit na tayo sa ating pupuntahan. Napakarami na palang nakatayong tindahan dito mga par. Matagal-tagal na rin na hindi tayo nakabisita dito mga gar. Namiss kong maglakad-lakad dito mga par. Nung papasok na nga tayo dito par, sumabit yung sasakyan natin dito par. Malambot pala yung lupa. Oh, dalawa, tatlo, sampo, apat, bente.
Galing kong magbilang, di ba par? Ang bigat kasi ni Boss Jay mga par. At dito na nga tayo magpapark ng sasakyan mga par. Ayan ang ating mga kaibigang oso par, mga nakababa na sila. At sa paglalakad-lakad nga namin dito par, may hindi inaasahang nangyari. Napakaangas! Sayang hindi dumiretso. Sama ng ugali ko. Huwag ganun, baka mamaya tayong madulas dito par. At yan, nadaanan na nga natin ang swimming pool ni Boss Ariel mga par. Ibig sabihin malapit na talaga tayo gar. Aapat nga pala kami dito mga par. Kasi may mga trabaho yung iba nating kaibigang oso mga par. At yan nga, pumasok na tayo sa kanilang hardin mga par. Ang dami nilang halaman dito mga gar. At yan nga mga par, narating na natin ang bahay ni Boss Ariel mga par. At dito nga nakita agad namin yung mga pusa mga gar. Napakadami palang pusa dito mga par. Alin kaya ang bibilhin natin dito mga par? Imported daw tong mga pusa na to mga par. Galing pa daw tong ibang bansa mga par. Mukhang cute tong nasa ibabaw na to par ah. Nagawa mo, Boss Alex. Yan yung iba pa nilang pusa. Pero hindi pa natin natatanong kung magkano ang pusa nila dito mga par. At ayan nga pala si Boss Ariel mga par. Isa sa mga kaibigan nating oso mga par. Ang dami talaga nilang pusa dito mga gar. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Itanong na natin kung magkano ang pusa nila par.
Kakain ng
Boss, magkano ang pusa niyo, boss?
Bale ito, binibenta ko to, sixty K.
Aba, napakamura naman yan, boss.
sixty K.
Ito, boss.
Ito ano lang to, twenty-five K pero may tawad pa.
May tawad dyan, boss.
May anong lahi niyan, boss?
Ano, Claveria din.
Anong lahi nito, boss? <laughs> Lahing ano, boss?
Claveria.
Claveria ba yan?
May Realingo.
Al
Walang digma dito kasi yung digma. Aso yun. <laughs>
<laughs>
Ito ang pinakamahal ko, boss.
Alin, boss? Alin?
Ito, boss. Ito. Ito. Binibenta ko siya ng eighty K. Buntot pa lang.
Buntot pa lang yun, boss.
Oo, oh, tingnan mo naman buntot niya, oh. Eh, quality. <laughs>
<laughs>
Pero ito mahal. Kahit ito, ibenta mo kay Boss Toyo, hindi ka. Hindi kaya ang presyo nito.
Kanino ba yan, boss?
Kay Boss Louie.
<laughs> Yun nga mga par, dito na natatapos ang ating mission par.
Antik yan.
Nasayang ko na naman ba ang oras nyo? Okay lang yan. Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod nating video. Paalam!